Mayong gabi kay Vlogger, Idol Vlogger
Kuya Ray. Ray Verzo.
Rey Verzo. Madamo gid nga salamat sa bulig mo, sir.
Hindi ko na mabuksan.
Tungod nga nakita mo ko nga na-scam. Nga nakadto ka, nag-witness ka diri sa hospital nga na-scam ako. Madamo gid nga salamat sa bulig mo, sir. Tan-awon ko nga utang, nga dako nga utang nga maraslan niya sa imo. Bisan di mo ko kilala, gibuligan mo ko. Madamo gid nga salamat.
Ito na, Idol Ray. Ito na yung binigay mo sa kanya, oh.
Idol Rey, thank you so much po sa lahat ng tumulong at nagbigay ng tulong sa GCash po. Nag-send dito sa ospital. Maraming maraming salamat po sa mga tao na tumulong. Naway bigyan pa po kayo ng maraming blessing. Thank you so much po. Kay Sir Rey, Idol, thank you, thank you so much.
Verso.
Napakalaking tulong na po nito. May pambili na po ako ng gatas ng anak ko dito sa ospital. <laughs> At saka ng pagkain po. Thank you, thank you so much. God bless po. Thank you sa inyo nga tanan. Thank you so much.
Thank you po. Thank you, Idol Rey, ah. Maraming salamat po.